So, dito tayo ngayon, gitawag tayo ni Irasang, oh, tingnan mo motor, oh. Marami na siyang nakuha sa buo niya. So, tingnan natin yung isda niya. Samahan natin si Diskarteng Rudel sa kanyang YouTube channel, ha. Paki-subscribe na po, mga idol. Ito yung ilas natin, no. Tinawag niya tayo para makita natin kung may laman yung buo niya. Kaya na po, ispukot po yung ano natin, may, alhamdulillah, nakakuha po ng isda, no. Ito po, si Diskarteng Rodel, mga idol. Pinakamahirap pala. Tingnan mo yung si Diskarteng Rodel, oh. Oh, yan po. Baka mamaya maano tayo dito ba, no? Kaya nga. So, tingnan natin kung kaya natin. So, dapat mag-ano lang tayo, hindi.
Baka mahulog ka.
Kaya tingnan natin. Hindi, dito pa rin tayo magdaan mamaya, hindi?
Magdaan tayo dito.
Dito pa rin?
Opo.
Iwan ko lang to.
Oh, iwan mo yan.
So, iwan ko lang yung tsinelas, no, kasi mahirap, no? Dahan-dahan lang tayo, mga idol. Marami po itong mga, ano? Pag mahulog tayo, patay yung cellphone natin. Baba, ingat-ingat lang tayo, mga idol, no? Baba, medyo ano na yung tuhod natin, no? Mahirap talaga, oh. Wala na, wala na ako sa balance. Aba, ba, mahirap po. Medyo alanganin na ako. <laughs> Nakaganyan yan kasi yung ano eh. <laughs> Mahulog.
Akala ko, maganda yung mga vlogger.
Di, ano talaga, parang nanghina na ako ba?
Oh, huwag mag-alala. Sana ko ay.
Aba ba?
Oh. Simple lang yan.
Oh. Hawak mo yung cellphone, be. Ay, dito, ilagay mo doon, be. Baka mamaya mahulog to.
Maghawak ka dito. Oh, yan. Yan yung pinakamatibay sa...
Ay, mag-ano lang ako, mag-ano lang ako, gapang lang ako.
Oh.
Sige, sige, ganyan lang ako kay mahirap.
Oh. Parang unggoy ba?
<laughs> Tagilid tayo dito.
Mag-ingat ka, baka mahulog ka.
Kaya nga, parang ano ako, balangayin ako, ano kasi yung tuhod ko sa...
Ay.
Maliit na kasing kahoy.
<laughs>
Aba, aba.
Dahan-dahan lang. Sige.
Doon, kaya pa kanina. Pang kahoy.
<laughs>
Aba, aba, kahirap pala. <laughs> Woo! Grabe. Grabe yung challenge natin, mga idol. Grabe si Diskarteng. Dito po tayo, mga idol. Tingnan natin ang ating, yung buo.
Kung may tilapia talaga oh. Ayan.
Hello.
Ha?
Yung tilapia.
May ano rin, may janitor, no?
Ay, janitor.
<laughs> Ah, buhay na buhay pa talaga oh.
Oo.
Hmm? Wow, mga idol. Nakakuha talaga. Ito ang diskarteng Rudel, mga idol.
Ito po buksan.
Ayan. Ah, dyan pala ano niya. Akala ko ano, doon sa puwit.
Hindi. Kasi hindi mo makuha yung isda. Malalim na yun.
Pati yung ano, mayroon din, no? Apat po yung nakuha natin na tilapia.
Tilapia.
Preskong presko po yan, mga idol.
Eh, may janitor pala.
Ah. Akala ko may na, ano doon sa puwit banda bala, daanan.
Dito. Dito mo kunin. Kuya. Kasi dito mo makuha. Yung tilapia. Yan. Yung medyo malaki.
Ayan, ang medyo malaki natin, no? Nasa board talaga, no? Yan, lalaki yan. Lalaki yata yan. Ano ang kulay niyan? Ay, babae pa rin. Oh, babae. Ayan, mga idol.
Janitor pa. Maliit lang.
Ayan, maliit pero okay na yan, no?
Sakto na yan sa baon.
Wow, ayan po. Apat po nakuha natin sa buo, mga idol. Kasali po ang janitor fish o tura-tura dito, mga idol, no?
Ayan.
Ayan.
Kung wala kang plano, meron ka dito.
Oh, meron ka dito, oh, mga idol.
<laughs>
Oh, ayan. <laughs> Ayan. Oh, sige. Ano naman tayo sa next ano buo natin. Apat ba ito na buo?
Opo.
Ah, saan ba nang ilagay?
Yung isa doon. Yung dalawa doon naman sa...
Ah, saan naman tayo magdaan?
Ano lang.
Ah, doon pa rin. Okay.
Nakahingi yung batas. Aos. Pupuk.
So, doon tayo sa pangalawang buo, no? Tingnan natin. Ang unang buo na nakuha natin, ano natin, tiningnan natin is apat pong nakuha na tilapia. Panglima yung tura-tura o janitor fish, mga idol. So, dito naman tayo, mga idol.
Yung dalawa kong buko ya.
Okay.
Diyan.
Ah.
Yung dalawang kawayan.
Ah.
Yung ko din na kayo. Meron yung isa dito.
Okay, medyo masakit yun.
Sana, may laman.
Sana may, anong tawag yung laman sa Maguindanao dato?
Andun dalam.
Anong dalam ah?
Andun dalam mabu.
Ah, anong dalam sa buo, no? Ito po ang pangalawa. Tingnan natin.
Kailangan mo. Ano may nakuha?
Diskarteng Rudel pa rin tayo, mga idol.
Ah, wala.
Wala, na zero po tayo, mga idol. Maliit pala yung buo mo, no?
Oh, mga lit lang.
Kala ko malaki.
Ay, hindi naman problema yung malaki. Ang problema sa malaki, konti lang yung bumo makulo.
Ha?
Kung may
Ay, ayun ba, no? Ito po yung galing sa lake.
pagbalik naman tayo dun.
Oh, doon tayo. Yung isa na sa kawayan.
Oh, yung isa naman dun.
Yung isa na doon naman. Ah, dalawa doon tayo sa lipag ng mga idol. Ah, okay, go.